Pahirapan na naman ang paglabas dito. <clears throat> Yeah, gumasgas na naman yung salamin ko. <laughs> Ba, baka na tubig. Lang. <clears throat> Ay. Let's go, late na ako. Minutes na. It's six twenty-eight. Kaya ko ba ito ng thirty minutes? Kung hindi traffic, kaya. Pero kung traffic, G G. <laughs> Alright, good morning. Ito nga pala yung third attempt ko ng pagbablog papunta sa trabaho. Kahapon, sinubukan ko. Kaso wala naman o ganong na topic. O, na-testing ko lang yung camera kung talaga bang uh, tumitigil yung kanyang pagre-record. Hindi naman. Tumigil siya nung nalobat ako. So ngayon, itatry natin ulit. Kaso parang nagbabadya yung langit eh. Sana hindi umulan. Sana hindi umulan. Medyo makulimlim.
Medyo magmamadali ako ngayon. Hindi naman sa waswas, pero susubukan kong makatakbo ng mabilis-bilis kaysa sa normal kasi late na ako. <laughs> thirty minutes. Caloocan to Makati. Let's see, sana hindi traffic. So, kung traffic man, may, at least may masisingit-singitan tayo. Hindi yung talagang totally na hindi siya umuusad. Usually nagiging traffic lang naman to sa may bandang uh, papasok ng Cubao, and then sa may Shaw. Tapos um, yun lang, yun lang, uh, medyo matraffic. Sa may Ortigas, uh, manageable naman ng Ortigas, hindi naman ganun ka-traffic. Ang oras ngayon ay uh, pasado alas sais trenta, six thirty ng umaga. Araw ng Martes. Ang takbo ko ay uh, forty sixty. Medyo uh, dinadahan-dahan ko lang na maingat. Ah, hindi. Binibilis-bilisan ko pala ng konti <laughs> na maingat. <clears throat> Usually sa ganitong takbo, inaabot ako ng uh, forty-five minutes. Pero kung tuloy-tuloy naman siya na ganito, kahit medyo mabagal, uh, thirty-five minutes kaya eh. Hindi traffic. So yun, kaninang umaga, uh, hindi ko na siguro ipapakita. Pero kanin, nakabu-, kahit nakabukas yung camera ko kanina, kaninang umaga, sinek ko yung langis na itong motor. Ah, uh, kasi feeling ko parang ano eh, parang may aligasgas o <laughs> hindi ko alam, parang parang tuyo yung aking langis, pero hindi naman eh. Chinek ko kanina umaga, okay naman. Tapos nung binalik ko na yung cup niya, may uh, click sound akong narinig or parang spring. Hindi ko alam kung tama yung pagkakalagay ko, pagkakabalik ko nung ano. Tsaka ngayon ko lang na-encounter na mayroon siyang spring.
O dahil sa hindi naman talaga ako nagpapalit ng langis. <laughs> Dahil palagi ko lang pinapagawa. Pero nung binalik ko yung cap, ah, inayaan ko lang na parang nakatukod yung spring. Tapos pag start ko, hindi ko gusto yung tunog ng <laughs> makina. Mali yata yung pagkakalagay ko ng ano, spr-, ah, ng cap. So tinanggal ko siya ulit. Tinignan ko na i-, maibalik siya ng hindi sumasabit sa spring. So ayun, naibalik ko naman. Pag start ko ng motor, okay na siya. Pero hindi ko alam anong purpose ng spring na yun. Bakit may spring sa ano? Yun ba yung, yun ba yung sa oil filter? Oh, grabe yun ah. Gulat ako dun ah. Yun ba yung oil filter? Ang alam ko oil filter dun sa may ano eh. Sa may drain eh. Pero may oil filter din sa, uh, lagayan ng oil. Uh, baka yan na nga yun. Hindi ko alam, hindi ako sure. Hindi man ako expert eh. Ah! What a humps! Bakit doon ako dumaan sa gitna na yun? Alam ko mataas yung humps doon. May two bars pa ako sa gasolina. Oo, pwedeng pwede pa yan. Kung mag one bar yan ngayon, pagdating ko sa opisina, sa trabaho, mamaya pag uwi, magpapakarga na ako. Anong oras na? six forty-one. Dapat mga ganyang oras, nasa Makati na ako. Ay. Siguro makakarating ako ng seven fifteen. Tapos makakapag-time in ako seven twenty na. <laughs> Ay, naka. Yari. Kaltas na naman ng sahod. Dahil sa late. Ang galing niyo. Lakas ng loob nun ah. Lakas ni ating mag-overtake. Ah, kailangan ko na rin mag-overtake.
Yan na. Go, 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 go. Go, go. Go, go, go. Late na ako. Hmm? Ayun. So, uh, back to the ball game. <laughs> Mukhang past seven na talaga ako makakarating. Grabe. Mahaba-haba ito. six fifty-one. <laughs> Ah. Wala akong magagawa. Di naman tayo pwedeng lumipad. Pati ng kamay ko. Grabe, oh. Siguro may mga pulis na naman doon sa may bandang dulo. Usually nagta-traffic ng ganito pag may bantay eh. Yung mga mabibilis na gustong magpabilis, hindi makabilis kasi meron nakatingin. Or may aksidente. Ay, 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 ay. Grabe naman traffic. Oh. Araw ng Marites. <laughs> Sentro. Split lane. Tapos gilid.
Okay lang yan. Huwag ka lang magba-bus lane. Kasi nakikita mo ba yung mga nandoon? Ayun no, yun ang nasa gitna doon, no? Yun yung mga bantay. So once na mag-bus lane ka, five thousand? What's that? Ambulance. Bakit pinatigil yung ambulance dun? May aksidente ba ron? Baka sinita lang. Okay, lagpas na tayo sa tunnel. Pero grabe, makulimlim talaga. Parang uulan ah. Ano oras na? <laughs> Oh, seven oh eight. eight minutes na ako late. Ay, nakaw. Actually, tinatamad talaga ako pumasok ngayon. Pero dahil sa marami tayong obligasyon, ay hindi pwedeng magpahinga. Hindi tayo pwedeng magpahinga. Muntik na ako doon. Kala ko walang parating. Ay, di pa umabot. Ay, ay, ay. Iya. I'm here.
Kuya Manong Guard, papasok po. Thank you.
Okay, sabihin na, naman sir ah.
Sa?
Parada nyo naman dyan sa ko.
Dito na lang din.
Sa may P P A.
Oo. Oh. So yun guys. Ah, gabi na. Pauwi na tayo. Natapos na naman ang isang araw. <clears throat> Kailangan ko magpagas. <clears throat> Thank you. Kailangan ko na ba magpagas na ito? Sa tingin ko lang. Pero wala na akong problema bukas.